Isang mayaman na artista ang iniintindi pa ang savings niya.
Wow.
Hindi ba dapat pag mayaman ka at sikat ka, secured ka na?
Much as possible, sinisecure ko po yung babagsakan ko po sa
Pag-usapan natin mga boss kung gaano nga ba kahalaga ang savings sa buhay ng isang tao. Ano ang matututunan natin sa video na ito? Tara at ating alamin at mapanood ninyo sa video na ito. Gaano nga ba kaimportante ang meron kang savings? Ano nga ba ang kayang ibigay ng savings sa buhay natin? At handa ka bang ipagpalit ang seguridad ng kinabukasan mo para sa mga panandaliang saya? Sa isang interview ni Alden Richards kay Ogie Diaz, nabanggit nito kung bakit nga ba mahalaga ang pagpaprioritize ng mga dapat pagkagastusan. Sabi niya, karamihan ng tao ngayon, mga boss, hindi na pinag-iisipan pa kung saan nila dadalhin ang mga pera nila, kung ano-ano na lang ang mga pinagbibili. Tapos ayun, magugulat, bakit wala na silang pera? Nako, dahilan ng marami. Minsan lang naman. <laughs> Hanggang sa yung minsan nag-go, araw-araw na. At hanggang sa naging habit na nila ito at naging lifestyle na nila yung paggastos sa mga walang kakwenta-kwenta mga bagay. At ang ending, nga nga, walang pera, may utang pa. At ito ang masakit, kapag may emergency, walang madukot. Nako, marami pa dyan, mabisyo, nagsusugal, nag-iinom, bumibili ng mga bagay na hindi naman kailangan, or in short, napakamaluho. Yan, kaya maraming mahirap eh, dahil dyan sa mga ganyang klase ng lifestyle. Napakasiraulo pagdating sa mga pera. Kaya kailangan maging matalino tayo kung saan natin dadalhin ang pera natin. Nagiging komportable kasi sila sa kaisipan na meron namang kinsenas at katapusan. Nako, yung iba naman, one day millionaire. Kapag nakakuha ng konting pera, ayun, nagsiselebrate. Nako, mas malaki pa yung ginastos sa celebration kaysa dun sa kinita. Ubos biyaya! Hindi naman masaya, sama na mag-celebrate. Pero sisiguraduhin ninyo na yung celebration na gagawin ninyo ay hindi yung mas malaki pa yung ginastos mo kaysa doon sa kinita mo. At nangutang ka pa talaga. Ano nga ba ang matututunan natin sa video na ito? Number one, savings can save you from emergency. Napakasimple mga boss. Kaya yan tinawag na savings kasi yan yung magagamit mo kung sakasakaling kailanganin mo ng pera. Hindi ka mahihirapan maghagilap ng pera at hindi ka mauuwi sa utang. Hindi sasakit ang ulo mo sa kakaisip kung saan ka kukuha ng panggastos mo sa importanteng panahon ng buhay mo. Totoo, walang permanente sa mundo. Kaya hindi porke kumikita ka ngayon ng malaki, eh hindi ka na mag-iimpok o mag-iipon. Nako, lahat tayo tatanda. Ito ang masakit. Mawawalan tayo ng kakayahang magtrabaho. Pero kung meron ka na ipon, hindi mo kailangan mangamba sa future natin at hindi tayo magiging pabigat doon sa pamilya natin. Number two, choose what you need and not what you want.
Isantabi nyo muna yung mga hindi kailangan at yung mga gusto nyo lang. Spend your money sa mga bagay na importante at may pakinabang ka. Hindi yung uubusin mo ang pera mo na wala ka man lang napala. It's always your choice to live a simple life but have a secured future. O di naman kaya, bilihin at gastusin mo na lahat ng mga gusto mo ngayon pero bukas, nganga ka, <laughs> wala kang pera, mahirap ka pa sa daga. Number three, ang pagiging kampante mo ngayon ang magiging dahilan ng paghihirap mo sa future.
Nice.
Lahat ng ginagawa mo desisyon ngayon, may epekto yan sa future nyo. Lalong-lalo na yung mga investment na ginagawa nyo. Tanong, saan nyo dinadala ang sweldo nyo? Yung mga kinikita nyo. Lahat yan magre-reflect sa future mo. Tandaan nyo, lahat ng taong milyonaryo ngayon, nagsimula lang yan sa maliit na savings na meron sila. Kaya meron di, hindi dahilan ng maliit na kinikita mo ngayon. As long as kumikita ka, ibig sabihin, you can save for your future purposes. Make sure na bago ka gumastos, nakapagtabi ka na ng para sa future at savings mo. Dapat alam mo to. Yung mga taong gumagastos sa mga bagay na hindi naman nila kailangan, yan yung mga taong ninanakawan ang sarili nilang future.